Kita ko sa inyo kung uh, ito yung itsura sa gabi dito sa garden namin. Ayan o, yung tubig doon o. Naiilawan siya. Yan yung garden namin dito mga langga. Kapag gabi. Ayan. Yan yung olive tree. Ayan dyan mga langga. Olive tree yan dyan. Yan siya. So, ganitong hitsura sa gabi. Maraming ilaw dito. Maganda dito mga langga mag-party-party. Tas doon yung gazebo. May party. Hindi ko lang kayo madala doon kasi nagsuswimming. Eh, mga naka-swimsuit yun, mga sexy. Bawal natin yun makuhanan sa video. <laughs> Kasi mga dalaga. So, yun yung itsura dito mga langga. Wala pang Christmas light yan. Magkakaroon to ng Christmas light. Hindi pa naasikaso. At ayaw ko rin namang maglagay-lagay ako dyan. Bahala kayo dyan. <laughs> Sila ang maglalagay ng Christmas light dyan. So, ganyan siya mga langga. Ang ganda nung tubig na yun, oh. Fresh water yan mga langga. Hindi yan siya marumi, malinis na tubig. O, diba? Napakita ko kayo sa araw. Mapapakita ko rin kayo sa gabi. Eto. Itong garden na to. Yung kabilang side. Hindi ko pa maano. Pero papasyal ko kayo doon sa kabilang side mga langga, ha. Dito yung kabilang side. Ayan. May mga ilaw din. Ayan siya. Ayan, o. Ayan. Ayan. Ito siya. Tas gate na yan. Papasok doon sa loob mga langga. Pwede din natin buksan yan. Alam mo, sarap nitong gayahin kung malaki lang yung bahay ko sa Pilipinas. Maliit lang eh. Ayan siya, oh. Ganito din yung sa kabilang gilid. Oh, di ba? Ganyan. Tas dito ako nag-garden mga langga dyan. Dyan ako nag-garden. Kaso hindi pa kasi ayusin pa yan, anuhan ng tubig. Ayan oh, pinatay yung ng gardener yung malunggay ko. Ang laki-laki niyan mga langga. Tsaka yung doon. May malunggay ako doon. Pinatay din nila. Kaya hindi na ako nag-ano. Kaya yung malunggay ko na binigay ng kaibigan ko ay nilagay ko muna sa kwarto ko doon. <laughs> Sa may shower ko. So balik na tayo doon mga langga. Ito yung pintuan ko. May sa kwarto ko tas gate. Pero hindi ako dumadaan dito. Doon ako dumadaan sa main door talaga. <laughs> Kahit nandyan sila, walang problema yung aking mga boss mga langga. Napakabait, wala kang masabi. Sobrang bait. Hindi ka pakikialaman pag araw ng off mo, kahit saan ka pumunta. Kahit anong oras kang umuwi, basta umuwi ka. Yan. So, ayan yung dalawang sasakyan na nililinisan ko rin yan mga langga. So, ito, puro glass yan. Dahil ito yung uh, playroom. So, ayan. Oh, diba? So, ayan na nga mga langga, naipakita ko na sa inyo ang garden namin sa gabi. Ayan. Thank you for watching everyone.